Yun mga kabel. Good afternoon, good afternoon sa inyong lahat. At medyo ginabi na tayo. Ayan. six oh two na, ayan o. six oh two na ng hapon. So yun, tapos na tayo magpakain ng mga ibon natin. Mm. Meron na akong papakita sa inyo na nangyari dito sa ibon ko, no, mga abel. Dito sa it- isang itim natin dito, mga abel, supplier natin. Pero for the meantime, meron muna akong gustong uh, itanong sa inyo ano bang maganda. Kasi itong ibon na to, ayan, no. Diba sabi ko nga sa inyo, uh, yung first clutch is hindi natin gagamitin, hindi natin uh, papipisa. Kaso napilitan tayong papisa dahil nga dito tayo nag fifty fifty. Ayan, sa dalawang yan, mga kabel. Sa dalawang yan, nag fifty fifty tayo dyan. Pero as of now, okay na sila. Malinis na yung kanilang bulutong, oh. Oh, magaling na sila, malakas na silang kumain. So siguro mga ilang araw na lang, uh, pwede na natin silang ilipat dito sa ating loop, mga kabel. Mm, kasi okay na okay na sila. Mm. Kasi nga, nag-ano ko, nagdalawang isip kasi ako, mga kabel. Kasi ito lang yung dalawang anak ni Peter ng South. Yung direktang anak ni Peter. Mm. Kasi yung mga anak niya is nga nakal nga natin yung mga first clutch. Then, ito, ito sana is papipisa natin. Ah, para sa South yan. Yan, papipisa natin si Johnson Arandok at saka si Peter. Yan sana, balak kong ipapisa. Eh ngayon, ito ang nangyari na ano to, na ano tawag dito? Na-recover natin. Then, alam ba yung singsing dito? Ang singsing nating available dito is ito lang. Ito, ah, uh, B B C Violet at saka P U F. Yan na lang yung natitira nating singsing ng pang South. So, yun nga, yung mga kinal natin. So, ngayon, ito, mga abel, pisa na to. Ayan, mga abel, pisa na tayo. Ayan. Pisa na ang ating Kup-Kup at Jelema. Ayan, oh. Ah, pisa na tayo kay Kup-Kup at saka kay Jelema. Ayan. Alright na, alright na. Sana blue bar na makinis kagaya nitong tatay nila. Yung isa pang South, yung isa pang summer, mga abel. Hmm. Then dito, malapit na rin. Malapit na rin itong mapisa. Itong si Juana natin. Si Juana ng buhay ko. Si Juana is may pasok yan na ano. May pasok yan na Peter. Ayan. Tsaka Victor Lim. Hmm, kasi ayan. Dilema, oh. Ayan. Malapit na rin niya mapisa. Then dito naman, may egg na si Rigor at saka si Press, tsaka Peter, ayan. Ayan, Press Peter natin. No? Meron na, ayan. Papipisa natin for summer. Alright. Then dito naman, ito nga yun sana. Plano ko yun, no. May itlog uli si Lady Vic, uh, Victoria's Secret. May itlog na uli, pero ayun ang young bird niya, yung pinapisa natin. Pero hindi nila anak yan, anak yan ni N P L at saka ni Peter uh, Vicente Ngo. So ngayon, ito, plano ko sana, gagawin ko muna ng sitter kasi hindi ko naman silang ginagamit. Bala ko sana, kuhanin yung sisiw neto o yung itlog neto. Kukunin natin ang itlog neto tapos ililipat natin doon mga Abel. Hmm. Para makadalawang clutch tayo dito kay Peter ng summer. Hmm. Pero possible mangyayari dyan. Baka ba all bird na lang natin yung isang clutch niya eh. Kaya nag-iisip pa tayo, nagninilay-nilay tayo. So comment kayo sa baba kung anong mailalagay natin. Kung papipisa ba natin yung first clutch o yung second clutch na lang. Hmm. Comment, comment kayo sa baba mga Abel. Then dito naman, kay ano naman, kay yan, kay N P L, eh, si N P L at saka si Pula. Ayan oh. Yung email natin na Pula, ayan oh. May egg na rin yan. So medyo matagal pa yan, mga siguro mga tansya ko mga mga ten days pa siguro. Ayan. Ganda niya, no? Medyo pagkatapos niya magkastahan yan, medyo naglugon yung mukha. Pero patapos na. Yan, medyo naulan-ulan na mga kabel. Ulan na naman. Sana ulan lang, wala nang baha. Then dito tayo. Medyo madilim na nga lang mga kabel, pasensya na. Hmm. Then dito mga kabel, meron tayong isang ibon na kauuwi lang. Kahapon, hindi ko siya napansin ha mga kabel. Hindi ko siya napansin ha. Hmm. Ayan oh. Hindi ko siya napansin. Ayan. Nabagting siya. Ayan yung ano natin, pinasingsing natin sa tropa natin sa Pasay. Kay Three Leg. Ayan oh. Ayan. Sa alam ko, big, ano to, stitch to na Saldi Garcia mga kabel oh. Ayan. Malalaman natin yung ibon na yan daw is consistent. Yan, pearl eye siya mga kabel. Pearl eye. Malaking ibon, big cock. Kasi yung tatay niya napakalaki daw eh. Kaya siguro nahirapan na medyo nung rumonda siya, medyo nahirapan siyang lumipad kasi medyo mabigat yung katawan niya. Hmm. So aasahan nga natin yan na hindi mabilis sa south. So mabagal nga lang siya mga kabel. So dito naman, as of now, mga kondisyon na yung mga ibon natin, halos namumuti naman yung mga ilong, mapapansin naman ninyo. Ayan o. Ito yung nakalaban natin sa pare na nagbutas dahil sa ayaw pumasok nung nakaraan dahil may, may nagbubuhos nga sa loop natin. Ayan o. Mga nakakon. Ayan, mga naronda na yung mga yan. Ito, stock natin to eh. Ito, naronda na rin yan. So, ito nga yung dalawang magkapatid na aasahan natin. Anak si yan ni Peter. Ito naman panlaban natin sa Pogi.
Sa bagong club, yan, namumuti na nga ilong, oh. Puting-puti ilong, oh. Then eto, ito yung si Slate. Pa, Slate ba to? Ay, pencil pala, eh, pencil yan. Pe- pencil yan na anak ni Litar at saka ni Victoria's Secret. Then ito, stock natin. Then ito, si N P L. Yan yung N P L, yan yung tinatawag natin na tabingi. Kung meron tayong tabingi, meron akong papakita sa iyo sa mga susunod na vlog ko. Yan, may tabingi tayo. Meron naman tayong ano, ah, si Putol. Oh. Tatawagan natin si Putol. Hmm. Pero magandang ibon. So ito naman yung ating panlaban ng B B C, si Vandenbroek. Hmm. Ito yung pang P H A natin. So ito naman yung an-, kapatid ni ano, naka-tape pa. Naka-tape yan kasi tinuturuan ko. Yan yung anak na anak ni Miss Peter. Ayan, at saka ni Vandenbroek, Miss Peter, at saka Vandenbroek, yung dalawang yan. Ang kapatid niyan, dalawang yung checkered na yan is ito nga. Saan na yun? Saan yung blue bar? Ito, ito, itong blue bar na yan. Saka ito, itong black check, yan. First clutch itong dalawang to. Ito, second clutch. So, shout out nga pala. Binigyan tayo ng taga AUSTRALIA. Ayan. Binigyan tayo ng cod liver oil. Ayan, oh. Pang ano natin. Teka, medyo madilim eh. Dito na lang. Ayan, oh. Ayan. Ayan. Shout out nga pala doon sa taga AUSTRALIA na nagbigay sa atin. Hmm. Pero taga ano siya? Ano ba nakalagay doon sa ano? Taga Mexico, Pampanga siya eh. So yan, pinadala na sa akin ng kanyang asawa. Eh, ayaw naman magbanggit ng pangalan. So try ko daw dito sa Pilipinas. Kasi nga, uh, imported na cod liver yan. So try daw natin yan sa mga panlaban natin. So hindi ko pa nga nabubuksan yan, no? Hmm? Bagong-bago, nakasealed pa mga abel, no? Salamat nga pala. Ayaw lang magpabanggit ng pangalan niya eh. So susubukan natin sa mga ibon natin saka sa mga young bird. Maganda daw to sa mga young bird kasi ito daw yung gamit niya. Ang kikinis ng mga breeder niya, nakita ko nga sobrang solid yung ibon niya eh. Napakakikinis. Pwede yan, pwede yan sa ano, uh, try natin eh. Tinatanong uh, sa kanya kung paano paggamit niya. Kasi ako, may sarili akong gamit na cod liver, kaso sariling gawa ko lang. Kaya, ito, masusubukan natin. Baka sa south natin, susubukan yan. Pero sa mga young bird na pinalalabas natin ngayon. Pero sa mga naka-derby natin sa winter, kasi kailangan din yan, baka sumubok tayo mga dalawang ibon. Kasi konti lang naman panlaban natin. So salamat nga pala sa nagbigay sa atin ng cod liver oil Forte.